Gusto ko rin <laughs> mapag-usapan to, no? Kasi through the years na naging player ako, tapos eventually nag-retire tayo, kahit papaano for a while, humawak tayo ng team sa collegiate, Emilio Aguinaldo College.
Hmm.
Then ito ngayon, recently, okay, and until now, ay PSL Deputy Commissioner tayo. So, lahat yung basketball, <laughs> nakikita ko yung development ng ano eh, o evolution ng hindi na sa skills, kundi sa mga kaartihan eh.
Mhm. Oo.
Okay, talaga sobra ngayon. Ako, oo, OA na talaga.
OA.
Kasi hindi naman, <laughs> sa totoo, pare, hindi naman nature ng Pinoy yung mga ganung mga kaartehan eh.
<laughs> Yun na nga.
Di ba?
Hmm.
Eh, tama ka, nabanggit mo sa social media, nakikita nila. Kasi baka nakikita nila, yun ang nature ng mga Egoy eh.
Oo.
Alam mo yung Egoy, minsan kahit hindi nagbabasketball yan, nag-aanuhan yan eh.
Ah,
Nagbabara-barahan nga yan eh. Minsan nga, akala mo nag-aaway.
Oo, oo.
Hindi naman pala naglalambingan.
Oo.
Di ba? Eh, minsan nagagaya natin, lalo na yung mga, like for example, sa abroad. O, di ba, yung mga tinatanggal-tanggal na shirt, kung ano naman, di ba?
Oo, sa
Tapos, yung taunting naman, too small.
Ah.
O, ngayon, merong natutulog.
Ah, oo, sleep, night, good night, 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 oo.
<laughs> So, stare down.
Stare down.
O, di ba? O, flex, nagpe-flex, nagaganon, nagpe-flex na gano'n, nagaganon, di ba?
Tapos flex ni LeBron, LeBron. Oh, tapos gano'n, <laughs> gano'n, oo. Ah.
Eh, sila yun eh, alam nila yun eh, kasi tayo, basically, ano tayo eh, emotional, di ba, alam mo naman ang Pinoy, tanggalin mo na sa basketball, ang Pinoy kasi mabilis mapikon, mabilis maapektuhan, di ba?
Hmm. Hmm.
Dito nga nagsimula pare yung salitang balat sibuyas eh.
Oo.
Filipino word yun eh.
Oo.
Di ba? So, yung taunting eh nakakadagdag ng kung ano man yung emosyon na mataas na during the game, nadadagdagan pa. Eh, ano ba yung taunting?
Mm, correct.
Sa Tagalog, pang-iinis.
Oo, pang-iinis.
<laughs> Di ba? Ba't kailangan mong gumanon eh, nung araw kasi, ang alam ko lang, nung araw, when you're on offense, pagkatapos mong sumute, eh magpe-play defense ka na.
Parang ano Sprint back on defense.
Sprint back defense, di ba? Okay. Ngayon, may ibang player, pagkatapos makashoot na nakapasok, taunting muna, then sprint back on defense. Mukhang dinadagdag yung ano, <laughs> yung taunting, ano.
Oo, oo, yun.
Sobre yung nangyayari ngayon. Katulad ng, parang ano yan eh, yung napapanood sa social media, nung araw, pare, wala naman tattoo ang player eh.
Player, player walang tattoo, walang tattoo.
Pare, nung araw, pag may tattoo ka, galing kang bilibid.
Bilibid.
<laughs> Oo, totoo yun. Oo.
<laughs> Di ba?
Tsaka matapang ka.
Eh, matapang ka. Oo.
Uy, may tattoo yan, ingat ka.
May tato.
Baka nakapatayan.
Eh ngayon, nakita na, di ba?
Oh. Oh.
Mahilig tayo bang, alam mo naman, manggaya.
Oh.
Oh. Bakit ba nung araw, pare, ang shorts natin, 12, 11, 12.
Maiksi. Ano yan? Sandanggal, sandanggal, sandanggal.
Oo, 11, 12, jeans, 11, 12. Pag nag-14 ka, tawag sa'yo, John Puruntong. Yung John Puruntong po, eh, si Dolphy, do sa John and Marcia sitcom nung araw.
Puro to. Adolphe. <laughs>
May nagsusuot siyang tinatawag na carsoncillo. Di ba? Yung panloob yan eh. Na, ngayon, tawag yan boxer shorts.
Panloob.
Pero nung araw, carsoncillo na napakahaba.
Boxer shorts.
Ngayon, pag ang shorts mo, halos ganun kahaba, ang tawag sa'yo, uy, nakapuruntong shorts ka.
Haba-haba. Puro shorts.
Di ba? Eh, nung dumating si The Air Jordan, nagsimula na humaba, gayahan na.
Baduy. Oo, nako. Lahat. Pare, meron ni dating player dyan, si Malangit na si Tembong Melencio.
<laughs> Tembong Melencio.
Nakabaggy pants na shorts, kaso may tattoo kasi.
May tato kaya tinatago niya.
<laughs> Kinokobera niya, oo.
Oo. Kaya nga, yun nga inaano hanggang umabot pa nga yan below the knee.
Oo,
O, di ba? Nahihirapan ngayon, tumatakbo. Ang ginagawa ng players, galit na galit kami dyan eh.
sobrang haba.
Pag dumidepensa, hinahawi pang ganun yung shorts bago dumipensa. Kita mo kalokohan mo. Imbis na wag mo na paiksiyan mo, ginaganyan mo pa, di na extra, ano yan, extra galaw.
Maiksi. Tama.
So, ganun din. Ewan ko ba't nasusundan nila yung ganun mga nakikita nila sa abroad, parang, di ko alam, para bang ano yan, para bang produkto na ba, parang colonial <laughs> mentality na parang ito yung nakikita mo, ito yung uso.
Quality. Mm-hmm.
Kasi yung taunting, eh, minsan, ano na eh, yabang na eh.